Pabili po.
Ah, ano po yon?
Titiyot man.
Ano po?
Titiyot.
Ano po? Hindi ko marinig. Pakilakasan nga po.
Titiyot.
Yakult? Ano po yung binibili nyo?
Titiyot.
Ano yun? Cocomelon? Ano yung binibili mo? Pakilakasan, hindi ko marinig.
Titiyot.
Ano yun? Piattos? Ano po ba yung binibili mo? Ano yun? Hindi ko marinig kasi lakasan mo.
Titiyot.
Yun. Colgate? Noodles? Ano yun? Ano yun? Hindi, hindi ko kasi marinig yung sinasabi mo.
Titiyot nga.
Lakasan mo kasi.
Titiyot nga.
Titiyot, ano yun? Bibili neto ah. Crepe paper? Ganun po ba yun?
Hmm.
Ano yun?
Titiyot.